Ikutan po natin ang view po nitong Tacloban Junction o tawag nito. Basta po sa akin, tawag po ako nito, junction na po <laughs> ng Tacloban. At ito po, kasagsagan po ng tirik ng araw ay nandito po tayo. Ito po, ulit ko po, ito po yung Diversion Road na patungo po palabas at papasok ng Tacloban City. Ayan po. Kumbaga, ayaw mo ng traffic.
What?
Nagmamadali ka kung pupunta ka po ng parting Palo, Tanauan at iba pang versa po ng Southern Leyte. Ito pong madadaanan nyo. At ito naman po ang side. Ito po, inikot ko po. Ito po yung manggagaling po ng Babatngon, Leyte na pinanggalingan ko na patawid naman po ako ng Samar. At ito naman po kasunod, ito naman po yung nagmumula naman po sa San Juanico Bridge.
Pupuntahan po natin yun doon para alamin po natin ang sitwasyon o kalagayan po ng San Juanico Bridge. Balita ko po ay nagkakaroon po ng problema ngayon doon. Kaya tara, samahan niyo po ako, puntahan po natin at makimarites tayo sa mga pangyayari dyan sa San Juanico Bridge.
Eto na po tayo sa may paanan po ng San Juanico Bridge. At ito po ay papasok na po ito ng Tacloban City. At ayan po ang kanilang arko. Nagpapatunay po na narito tayo sa Tacloban City. Ayan po ang kaganapan po dito sa San Juanico Bridge. Sakop ito ng Barangay Cabalawan, Tacloban City. Humahaba na po ang pila, paakyat po doon po sa San Juanico Bridge kasi po in-stop sila dahil may papasok po. Ayan po, yung mga nakapila. Akyat po yan ng San Juanico Bridge po. Ayan sila. Yung iba po mga motorsiklo doon sa kabilang side. Okay guys, ayan na. Yan po yung mga nanggaling na po doon sa Samar. Patawid na po yan dito sa Leyte. Ayan po. Kala ninyo mga langgam.
Mga sasakyan na po yan na nanggaling po doon sa kabilang dulo. Akala nyo po may mga parade. <laughs> Kakatuwa po silang pagmasdan, ano? At akala nyo rin po ba na mayroon pong mga VIP na pumapasok dito sa lugar na to kasi po mga nakabarikada ang mga daan na ito. At akala nyo rin na mayroong mga VIP na dadaan at papasok dito sa lugar na to. Umaga pa po ito pero parang tanghali po. Napakainit po at pawis na pawis po ang aking ulo. Puno po ng pawis at balhas.
Balhas po ang tawag ng mga Waray po dito sa pawis. Balik po tayo rito. Paubos na po o pakunti na po yung mga pumapasok po dito sa Tacloban at nangangahulugan po yan, in-stop na po yung pag-akyat doon sa kabilang dulo. Yun po ay naroon po, Samar na po yun sa kabila. At ito po ang kinatatayuan ko. Ito po yung sakop ng Leyte o Tacloban proper. Kaya ito po, napapansin nyo, iilan na lang po yung mga sasakyan na dumaraan kasi po bibigyan na naman po ng pagkakataon na makaakyat po ay yung nandito po sa aking kinalalagyan. Ayan po sila. Sayang lang po at hindi ako makalapit doon kasi pinagbabawal po na umakyat doon. Hindi kagaya ng dati na pwede ka pong mag-jogging papunta roon. Kaya lang mahigpit na po ang nagbabantay dito. Kaya dito lang po talaga ang kaya kong ipakita po sa inyo ang mga pangyayari dito po sa nangyaring mga pag-aayos o pagre-repair o pagkukumpuni ng San Juanico Bridge. Kunan ko po ng malapitan at tatanggalin ko po dito sa estanya nang sa gayon po makita nyo yun talagang kung ano yung mga galaw ng mga sasakyan po
Ayan na po sila. Ayan na po ang sinasabi kong mga light vehicles po na nanggaling na po doon sa Samar o sa kabilang dulo. Yung nga lang po, nandito lang muna po tayo sa kabilang dulo. Ayan. Kaya hanggang dito na lang po muli. Maraming salamat po sa matyaga ninyong panonood. Magandang umaga po. Bye-bye!